Magandang hapon po sa lahat. Nananawagan po ako na sana po may nakakita man lang po nung motor po namin. Kanina lang pong alas dos ng madaling araw po mismong nawala sa tapat po ng bahay namin. Sa gilid po ng karsada po, sa location po niya is ning Purok sais, Binodegahan, Pio Duran, Albay. Baka sakali lang po na may makapansin po o may mapaganahan po ng mga ibang tao, mapagbigay alam lang po sa amin na kung may halimbawa po may magbenta po sa inyo na mga parts po o yung buong motor po mismo, ma'am. Kasi yung motor po na yun is kasama po sususi tap nakapasok po sa bahay namin.
Mga ka-aksyon, nananawagan sa ating programa si Juana Bulaga para sa motorsiklong pinagdikita or pinagdikitahan, diniskatihan, mga tugang, mga ka-aksyon. Nanakaw daw ito kanina lang na alas tres ng umaga. Makakausap natin ngayon si Joanna. Joanna, magandang hapon.
Hapon din po, ma'am.
Opo, Joanna, anong klaseng motorsiklo po ba itong nanakaw po sa inyo?
Um po, ma'am, single motor po siya, ma'am. So, model niya po is ano, T M X po. Honda T M X one five five.
Okay. Honda T M X. Anong oras na nawala ito?
Around two A M po, ma'am.
two A M.
Kasi, opo, ng madaling araw.
Okay.
Kasi nareparo po na niyang papa, alas tres na po, wala na po yung motor sa parkingan po, ma'am.
Saan ba nakaparada itong motorsiklo bago pa ito nanakaw?
Dito po, ma'am, sa mismong harap po ng bahay, sa gilid lang po, ma'am. O, sa ano lang po, tabi lang po ng kalsada, ma'am.
Dinadaanan yung bahay ninyo ng mga bihikulo, ng iba't ibang mga tagalabas.
Opo, ma'am.
Ayun. So, kaninong motorsiklo ba itong nawala, Joanna?
Father-in-law ko po.
Sa father-in-law mo. So, nasaan si father-in-law mo nung mga oras na uh, parang ini-expect nyo na yun yung oras na nanakaw itong motorsiklo?
Andun po kami, ma'am, mismo sa lahat po kami sa bahay po. Yung na ano po, napansin po ni Papang wala na po yung motor kasi yung time po na yun, mag-aasikaso na po sila, papunta po sa trabaho po, ma'am.
Okay.
Tapos ano po namin, bukas na so pinto, wala na po yung motor. Tano,
Nai-report, nai-report nyo na ba, Joanna, itong insidente sa police or sa inyong barangay?
yes po, ma'am. Nai-blatter na po namin.
Okay. So, doon ba sa lugar nyo or sa mga pwedeng daanan, meron bang C C T V?
Meron man po, ma'am, kaso patay. <laughs> I mean po, yung saksakan, wala pong power.
Ah, so naka-off yung C C T V. Ano yung C C T V dyan sa lugar nyo? Display lang. Okay.
Gawa po,
Pero wala naman kayong pinaghihinalaan, Joanna, kung sino yung posibleng kumuha.
wala man po, ma'am.
Okay. So, hanggang sa mga oras na to, uh, wala pang balita kung sino yung nakakita na may gawa or nang nakaw nitong motorsiklo?
Wala pa po, ma'am.
Okay. So, Joanna, uh, uh, marami tayong tagapakinig at tagapanood ngayon. Maaari kang uh, manawagan, baka, baka sakaling may makakita nitong motorsiklo ng iyong uh, tiyuhin mo ba or kapatid?
Ano po siya, ning Pa- papa po siya ng asawa ko.
Ah, father-in-law, ayan. So, sige Joanna, manawagan ka na, no? Baka sakaling merong uh, makakita nitong motorsiklo ng father-in-law mo.
Magandang hapon po sa lahat. Nananawagan po ako na sana po may nakakita man lang po nung motor po namin. Kanina lang pong alas dos ng madaling araw po mismong nawala sa tapat po ng bahay namin. Sa gilid po ng karsada po, sa location po niya is Ning Purok sais, Binodegahan, Pio Duran, Albay. Baka sakali lang po na may makapansin po o may mapaganahan po ng mga ibang tao, mapagbigay alam lang po sa amin na kung may maghalimbawa po, may magbenta po sa inyo na mga parts po o yung buong motor po mismo, ma'am. Kasi yung motor po na yun is kasama po sa susi, tap nakapasok po sa bahay namin. Yung helmet po nadala din po, ma'am.
Wait lang, Joanna, kasama yung susi.
Yes po, ma'am. Kasi po nakapasok po sila sa bahay po, ma'am.
Nakapasok yung magnanakaw sa bahay nyo?
Opo, ma'am. Kung saan nasa lisihan po kami, ma'am. Nakalakman po yung pintuan namin. Ang
Grabe, ano? Grabe, hinahanap talaga nitong uh, magnanakaw yung susi.
Opo, ma'am. Nakapatong lang po kasi, ma'am, yung susi na yun sa ano eh, sa may altar po ng dito lang po sa malapit po sa balkon, ma'am. Pero malayo man po siya sa pintuan.
Pero, pero matindi, ano? Madaling nahanap, hindi man lang kayo nagising. Pero ang, ang bahay nyo ba pagkapasok, altar na? Madali bang makita yung susi na nandun nakapatong?
Pag panic po, ma'am, sa bahay, pagdating po sa pintuan, balkon na po, tapos ilang step lang po, altar na, ma'am.
Oh, pero hindi man lang siya natakot sa altar. <laughs> Ano? Posible bang kakilala nyo? Kasi alam eh, alam, alam kung, alam niya, alam niya na yung susi posibleng nakapatong sa altar.
Wala. Wala pa man po kami, ma'am, na aanong suspect, ma'am. Parang bigay-imbestigahan pa rin po namin, ma'am. Ang ano lang po pati, ma'am, hindi lang po tabi kami, ma'am, ang anuhan, nanakawan po nung kagabi po madaling araw.
Okay.
May kasama po uh, sa amin na nanakawan din, ma'am.
Okay. Yung helmet ba nakapatong sa motorsiklo?
Naka, nasa loob po siya, ma'am, ng ano, ng bahay din po mismo. Ma, nakapatong po siya sa lamesa po, ma'am.
Matinding magnanakaw to, ano, na inanap yung susi, kinuha pa yung helmet, nakuha pa kung saan nakalagay. Dapat sinabihan, sinabayan pa nyo ng jacket. Ah, 'di ba?
<laughs> Sabi ko nga, ma'am, dapat kumatok na lang diretso, kinuha na yung papel eh.
Ah, ayun, dapat iningi pa niya yung rehistro ng motor.
<laughs> Opo nga ni, ma'am.
Anyway, aside po doon, wala nang ibang kinuha sa inyo.
Wala naman po, ma'am.
Okay. So, Joanna, maraming maraming salamat ano, sa pagtitiwala sa aming programa. Huwag po kayong mag-alala dahil uh, tututok po ang aming programa at kung meron pong magpaabot ng impormasyon, ipapaalam po namin sa inyo kaagad.
Salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat. Mga ka-aksyon, kung pamilyar po sa inyo ang motor na ito na may plakang two six four seven E Q, Maaari lamang ipagbigay alam sa malapit or malapit na police station o barangay upang matulungan nating maibalik ito kay Dexter Polinar. O di kaya naman ay maaari rin po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo, upang ora mismo din po nating matunton ang kinauroroonan ng motorsiklong may plakang two six four seven E Q at mahuli po ang salarin o ang magnanakaw. Maraming salamat, Joanna, sa, sa muli. At iyan mga kaaksyon ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon.